Mga tagahanga ng boxing fight mula sa iba't ibang panig ng mundo, maligayang pagdating sa ngayon. Mayroon kaming isang nakakagulat na laban sa aming mga kamay habang kami ay sumisid ng malalim sa potensyal na showdown sa pagitan ng dalawang boxing titans, Gervonta Tank Davis at Frank Martin. Sa video na ito, susuriin namin ang bawat aspeto ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, kalakasan, kahinaan, at potensyal na diskarte. Mula sa pagsusuri sa kanilang mga nakaraang pagtatanghal hanggang sa pag-iisip ng isang senaryo sa gabi ng labanan. Hindi kami mag-iiwan ng anumang bato upang malutas ang mga masalimuot nitong kapanapanabik na hypothetical matchup. Kaya, nang walang karagdagang ado, pumunta tayo sa pagsusuri. Bago tayo busisiin sa pagsusuri, kilalanin natin ang ating mga kalaban. Si Gervonta Tank Davis ay isang sumisikat na bituin sa mundo ng boxing, na kilala sa kanyang lakas ng pagsabog, bilis ng kidlat, at agresibong estilo ng pakikipaglaban. Samantala, si Frank Martin ay isang up-and-coming prospect na may slick boxing technique, pambihirang footwork, at walang humpay na work ethic. Samahan kami habang ginalugad namin ang mga background, tagumpay, at estilo ng pakikipaglaban ng dalawang mahuhusay na manlalaban na ito. Simulan natin ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagsusuri sa kwento ng tape para kina Davis at Martin. Susuriin namin ang mga salik gaya ng taas, abot, edad, at mga talaan ng pakikipaglaban upang makakuha ng mga insight sa kanilang mga pisikal na katangian at mga potensyal na pakinabang sa ring. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga estatistikang ito, masisimulan nating maunawaan kung paano maaaring tumugma ang bawat manlalaban laban sa isa pa sa isang potensyal na laban. Si Davis ay kilala sa kanyang lakas ng pagsabog at agresibong estilo ng pakikipaglaban. Sisirain natin ang kanyang mga mapangwasak na kombinasyon, bilis ng kamay na napakabilis ng kidlat, at kakayahang maghatid ng mga knockout na nagtatapos sa laban. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa estilo ng pakikipaglaban ni Davis, maaari nating asahan kung ano ang hitsura niya upang ipataw ang kanyang kalooban kay Martin at idikta ang bilis ng laban. Si Martin, sa kabilang banda, ay nagdadala ng ibang dynamic sa ring sa kanyang slick boxing technique at kakaibang footwork. Susuriin namin ang kanyang kakayahang kontrolin ang distansya, iwasan ang mga suntok, at epektibong kontrahin. Sa pamamagitan ng pag-dissect sa estilo ng pakikipaglaban ni Martin, makakakuha tayo ng mga insight sa kung paano niya maaaring tingnan ang pag-neutralize sa kapangyarihan ni Davis at pagsamantalahan ang anumang bukas sa kanyang depensa.
Ang bawat manlalaban ay may sariling hanay ng mga lakas at kahinaan, at si Davis at Martin ay walang pagbubukod. Sa kabanatang ito, susuriin nating mabuti ang mga pangunahing katangian na ginagawang kakilakilabot ang bawat manlalaban, pati na rin ang mga lugar kung saan sila maaaring mahina. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salik na ito, mas mauunawaan natin ang dynamics ng isang potensyal na matchup at mahulaan kung paano maaaring gumanap ang bawat manlalaban sa ilalim ng iba't ibang sitwasyon. O magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga kakayahan nina Davis at Martin, balikan natin ang ilan sa kanilang mga hindi malilimutang pagtatanghal sa loob ng ring. Mula sa nangingibabaw na mga tagumpay hanggang sa mahihirap na hamon, susuriin namin ang mga diskarte at diskarte na nag-ambag sa kanilang tagumpay sa esport. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga nakaraang pagtatanghal na ito, maaari tayong makakuha ng mahahalagang insight sa kung paano sila maaaring gumanap sa isang potensyal na paghaharap laban sa isa't isa. Ang pagsilip sa likod ng mga eksena ng mga kampo ng pagsasanay ng mga manlalaban ay maaaring magbigay ng mahahalagang insight sa kanilang paghahanda para sa isang potensyal na showdown. Sa kabanatang ito, tuklasin natin ang mga regimen ng pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga estratehikong pagsasaayos na maaaring ipatupad nina Davis at Martin bilang paghahanda para sa kanilang paghaharap. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa gawaing nangyayari sa likod ng mga eksena, makakakuha tayo ng mga insight sa game plan ng bawat manlalaban at kahandaan ng isip para sa laban. Ano ang aabutin para magwagi si Davis o Martin sa isang potensyal na laban? Sa kabanatang ito, tutukuyin natin ang mga pangunahing salik na maaaring matukoy ang kahihinatnan ng laban. Mula sa pagsasamantala sa mga lakas hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan. Susuriin namin ang mga diskarte at taktika na maaaring gamitin ng bawat manlalaban upang makakuha ng panalo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga susi sa tagumpay na ito, mas maaasahan natin kung paano magsisimula ang laban kung maghaharap ang dalawang mahuhusay na manlalaban na ito. Sa kabanatang ito, magpipinta kami ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan, na iniisip kung paano maaaring lapitan nina Davis at Martin ang matchup at kung paano maaaring mangyari ang laban. Mula sa pambungad na kampana hanggang sa huling round, susuriin namin ang mga potensyal na diskarte, diskarte, at taktika na maaaring gawin. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng iba't ibang mga sitwasyon, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa dinamika ng isang potensyal na matchup at kung paano maaaring umangkop ang bawat manlalaban sa iba't ibang sitwasyon sa loob ng ring.
Habang lumalaki ang haka-haka tungkol sa isang potensyal na paghaharap sa pagitan nina Davis at Martin, tingnan natin ang mga inaasahan at buzz sa loob ng boxing community. Mula sa mga poll ng tagahanga hanggang sa mga hula ng eksperto, tutuklasin namin ang kasabikan at pag-asam na nakapalibot sa potensyal na showdown na ito. Sa pamamagitan ng pagpindot sa pulso ng komunidad ng boxing, makakakuha tayo ng mga insight sa antas ng interes at kaguluhan para sa inaasam-asam na laban na ito. At nariyan ka na! Labanan ng mga tagahanga, isang komprehensibong pagsusuri at breakdown ng diskarte ng potensyal na paghaharap nina Gervonta Davis at Frank Martin. Mula sa pag-dissect ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban hanggang sa pagsusuri ng kanilang mga lakas, kahinaan, at potensyal na diskarte, napag-usapan namin ang lahat ng ito. Maging totoo man ang laban na ito o mananatiling hypothetical matchup, isang bagay ang sigurado: ang mundo ng boxing ay sabik na naghihintay sa sagupaan sa pagitan ng dalawang titans na ito. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang kapanapanabik na nilalaman sa mundo ng combat sports.